Maliban dito po sa ating security plan, sa ating mga nakadeploy na pulis, so mayroon po kaming mga paalala po para masiguro po natin na ligtas po ang paggunita natin ng Undas 2025. So, una po, ito po ay paalala natin sa publiko, makiisa po kayo sa amin, iwasan po natin ang pagdadala ng matutulis na bagay, yan, kagaya ng kutsilyo or anything na matutulis na pwedeng maging, ito pa yung parang magiging ano natin, tukso ito minsan eh, pag may ganitong ano, lalo't higit may alak na nakakapag ano diyan, sikretong nakakapagtagay-tagay po dyan, hindi yan naiiwasan, no? So yan po ay mahigpit po nating pinagbabawal. So lalo't higit po ang pagdadala ng baril. At syempre, hindi rin naiwasan, normal na ito sa atin na talagang nagdadala ng mga speaker. Pero ito, medyo ano na lang po, kontrolado lang. Wag naman po yung mga malalaking sound system na todo na po ang talagang, ang iba dyan, hindi pa maiwasan, magdadala pa ng mga portable na videoke, no? Kasi may wifi, may signal naman. So, accessible yan. Lahat sa atin sa YouTube lang pwedeng makapag-videoke. So, ito po ay mahigpit nating ipinagbabawal. So, pwede naman yung mga maliliit na speakers na kung saan siguraduhin din po natin na hindi tayo makakaabala dun sa katabi nating puntod. Kasi syempre, nandyan yan para maggunita, mag-alay ng dasal para po sa mga kanilang mga namayapang mahal sa buhay. So, pangalawa po, siguraduhin din po natin magbaon ng sapat na tubig, pagkain at payong. So, at siguraduhin ligtas. Of course, bago kayo umalis ng bahay, siguraduhin pong ligtas. So, ang inyong mga lock, lahat yan, siguraduhin nakasara ba ang gripo, ang atin bang mga sa kuryente. So, siguraduhin po natin ligtas po ang ating bahay bago natin iwan. So, at lalo't higit dun sa mga magulang o tagapag-alaga ng bata, no, magdala po kayo ng mga extra damit ng bata. Kasi hindi natin maano ang panahon ngayon. So, lalo't higit dito sa atin, parang pagsapit po ng hapon, talagang nandyan na yung ulan. So, at ito yung napansin ko, no, at hindi talaga 'to naiiwasan sa tuwing sa paggugunita natin ng ano, ng Undas. So, lagi ito, laging may nawawala or may naliligaw na bata. So, paalala po ito sa ating mga magulang, ha, at mga tagapag-alaga po na Sa nabibisita po sa sementeryo na may kasamang bata. So, wag po natin hayaang maglakad mag-isa. Kasi alam naman natin, talagang siksikan sa sementeryo. Minsan, hawak natin yung bata, nakakabitaw sa atin, nawawala na, iba na yung napapahiwalay sa atin. So, sa dami ng tao, bata yan, talagang malilito yan. So, kung maaari po sana na itong mga bata, makakatulong po na lagyan natin ng kuan, suotan natin ng ID at yung contact information po para sa ganitong pagkakataon, hindi man natin inaasahan, madali po natin makontak yung magulang o tagapag-alaga. So, makakatulong din doon sa mga pamilya na siyempre may kanya-kanya talagang ano, minsan ako experience ko rin 'to eh. Noon nung kasi ako talagang magmula naging pulis, no, lalo't higit hindi naman ako taga rito, talagang hindi ko na nararanasan ngayon yung talagang pumunta sa puntod ng aking ano, mga lolo't lola, mahal sa buhay. So, pero nung bata pa ako, lagi 'to. Kasama ko ang magulang ko, kapatid ko, kaibigan ko. Talagang meron kaming pagkakataon na dun muna ako kay, siyempre iba naman ang puntod ng ano natin, medyo hiwa-hiwalay yan eh. Kaya dun muna ako sa isa, dun muna. So ito, bilang paalala po doon sa mga magkakasamang kamag-anak po o kaya may iba pang dadalawin, kaibigan or ano na mga yumaong kaibigan. So maaari po na magkaroon kayo ng ano, magkaroon kayo ng parang ano ang tawag dito, parang usap nyo, ito ha, ito sa oras na ganito, hanggang alas 4 lang tayo. So, kung wala man signal doon sa lugar, so ito yung magiging parang tagpuan natin. So, mag-set po kayo ng ganon. Ito, dito sa kanto ng ganito, dito tayo magkita-kita oras ganito para hindi po kayo nagkakahiwa-hiwalay. Ano po, o kaya hindi nagkakaiwanan. So, yun yung sinasabi ko kanina, o magtakda po ng tagpuan o yung meeting area po. So, panatilihin po nating maayos ang ating komunikasyon at huwag pong hayaan, lalo ito sa may kasamang mga bata, no, huwag po natin hayaan na maglaro yung bata. And of course, pinapa-implement din ng PNP ang ating mga environmental laws. So, lalo't ngayon, October 31, so ang may mga bumibisita, mga talagang may mga tao na ngayon na pumupunta sa sementeryo para maglinis. Doon naman paalala natin sa ano po, Ating mga kapulisan na mga nag-iikot dyan, paalalahanan po natin ang ating mga kababayan na iwasan pong magsunog. Ano, kasi di ba yung mga nakukuha dyan na basura, nakukuha, nagabunot-bunot ng damo, ang iba dyan, ang iba mas instead sana na magdala tayo ng sariling basurahan, no? Ang iba dyan na po nagsusunog. So, iwasan po natin yan. Bawal po yan, ha? So, kaya sa mga naka-deploy natin dyan na PNP, so, pag-iikot nyo po, pwede nyo pong sitahin ang ating mga nakikitang may paglabag po sa ating environmental laws. At siguraduhin po natin na hanggang matapos po ang paggunita ng Undas ay siguraduhin po natin iwanan natin ang sementeryo po ng malinis po. Ano, yun po ay tulong na natin ito. Unang-una, pangit naman na doon mismo sa puntod ng iyong mahal sa buhay, iwanan mo ng ano, no? Maliban doon siyempre sa bulaklak. So, hangga't maaari, kung meron kayong mga pinagkainan o mga basura, so pag-alis nyo po sana ay dala-dala nyo na. Kaya't hinihikayat po namin na ang lahat ng bibisita po ay magdala na rin po kayo ng sariling basurahan.